Upang tugunan ang mga isyong may kinalaman sa mataas na singil at hindi matatag na supply ng kuryente, nakipagpulong si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior sa pamunuan ng South Cotabato Electric Cooperative one o SOCOTECO one. Narito ang report. Sa layuning mapabuti ang kalidad ng serbisyong elektrisidad sa buong lalawigan, nagharap sa pulong si Governor Reynaldo Tamayo Junior at ang management ng SOCOTECO one, ang pangunahing electric cooperative na nagsusuplay ng kuryente sa mga bayan ng ikalawa at ikatlong distrito ng South Cotabato. Sa pulong, tinalakay ang mga critical concerns hinggil sa mataas na singil ng kuryente at mga plano upang mapababa ang presyo at masiguro ang maaasahang serbisyo para sa mga mamamayan. Ayon kay Governor Tamayo, mahalagang papel ang ginagampanan ng maayos na supply ng kuryente sa pag-unlad ng ekonomiya ng lalawigan. Binanggit din ng gobernador na ang mataas na presyo ng kuryente ay isa sa mga pangunahing hadlang sa pagpasok ng mga bagong negosyo at mamumuhunan sa lalawigan. Kamakailan, dumami umano ang mga reklamo ng ilang residente at negosyante hinggil sa patuloy na pagtaas ng singil at hindi pantay na kalidad ng serbisyo ng kuryente kumpara sa mga karatig probinsya. Bilang tugon, tiniyak ng pamunuan ng SOCOTECO one na magsasagawa sila ng mga hakbang at pag-aaral upang mapabuti ang sistema ng distribusyon, mapatatag ang supply at makahanap ng paraan para mapababa ang singil ng kuryente sa mga konsumante.